Grabe ngayon, napatanong nga kami kung nalahian ba ni Hercules itong mga anak ni Mama Fiona kasi tingnan nyo itong isang to, talagang blue eyes siya.
Wow!
Ngayong gabi nga habang pinakain ni Mother itong mga puppies, tingnan nyo itong isa talagang sinuot pa nga niya dito sa loob kasi hindi nga siya lumalabas para kumain. Malayo na nga kasi talaga nararating ng mga puppies na ito kasi syempre ang gagaling na nilang maglakad-lakad. Kaya naman talagang kinaon pa nga ni Mother yung isang puppy para lang nga makakain siya dito at habang nagsisikainan sila syempre nakabantay rin si Mama Fiona sa kanila. Kahit ano talagang gawin ni Mother dito sa mga puppies, nakabantay lang si Mama Fiona. Although nandun nga siya pero hinahayaan naman niya na gawin natin kung anong gusto natin gawin dito sa mga puppies. Kasi gaya nga ng sabi ko sa inyo, may tiwala na nga si Mama Fiona kay Mother. Alam niyang hindi nga sasaktan ni Mother itong mga puppies niya kaya hinahayaan niya nga lang si Mother. Anyways, tingnan niyo rin nga kung gaano kagagaling kumain itong mga anak ni Mama Fiona kasi talaga nakakaubos na nga sila ng pagkain. Minumove-move na nga lang din ni Mother itong mga dog food para nga maipon niya at makain ng maayos itong mga puppies. Naku guys, talagang napapalapit na nga ang pagpapa-adopt natin sa kanila kasi kita niyo naman talagang malalaki na sila. At actually, yung iba sa kanila nga po ay naka-reserve na, kaya naman kung gusto niyo ma-adopt ng mga puppies na to, mag-comment na lang kayo or mag-D M sa amin. Anyways, balik tayo sa video. Syempre, after kumain, kailangan makainom rin sila. Yun nga lang, itong mga puppies na to, may pagkahinay pa rin talaga sila sa tubig. Pero tingnan nyo nga, bumalik pa talaga sila dito sa kanilang pagkain para nga simutin kasi talagang nililimot pa nila yung mga pakonti-konting tira. O diba ganun talaga sila katatakaw, pero carry lang ang mahalaga na kakakain sila ng madami at maayos at at least alam natin na healthy sila. Yun nga lang nung gabing to, naramdaman nga ni Mother na medyo malamig yung simoy ng hangin at baka nga daw umulan magdamag. Tapos ang problema nga natin, itong mga puppies baka maya-maya ay mabasa na nga ng ulan. Tapos dahil nga first time nilang maranasan yung ulan, di na sila ag maganda o gaga at di makabalik sa loob ng bahay. Kasi alam niyo naman itong mga puppies na to, nakaka-roam around na nga sila freely kung saan nila gustong pumunta, lalo na dito nga sila nagpa-potty sa labas.
Ay.
Mahirap na rin kasi talaga kapag nag-umpisa na nga mag-ulanan kasi talagang po problemahin natin itong mga puppies na ito. Tapos talagang hindi nga mapakali si Mother kasi kapag nga daw umulan ngayong gabi, kawawa naman daw itong mga puppies. Kaya mga sinama niya muna itong si Ate Sofia at si Kuya Jomar para nga kuhanin itong mga puppies at ipasok sa loob ng mansyon.
Peace.
Sabi nga ni Mother, pwede naman daw magstay muna ngayong gabi itong mga puppies sa loob para daw safe sila kung sakasakali man nga na umulan. Kasi sabi ni Mother, hindi raw talaga siya makakatulog kakaisip at lalong-lalo na kapag bumuhos talaga yung ulan, talagang tatakbo nga daw siya sa labas para i-check ang mga puppies. Pero mas kampante nga talaga siya na andito yung puppies sa loob ng mansyon, pero yun nga lang, first time talaga nila dito.
Peace.
Kasi syempre ang mga puppies na to, simula nung magkaisip sila, di naman na sila nakalayo dun sa kanilang pinaka dog house. At ito talaga yung first time na nakalayo sila dun, kaya naman ayan, tingnan nyo talagang medyo conscious pa sila at may mga takot talaga.
House.
Tapos yung mga takot nga, grabe ang cute kasi talagang tumatago nga sila dun kay Mother. O diba alam nyo naman naging mother figure na nga talaga ng mga puppies nito itong si Mother, kaya naman kapag takot sila kay Mother din yung takbo nila.
Yung iba namang mga puppies nag-roam around na, pero syempre dahan-dahan rin nga sila since very cautious nga sila sa lugar.
Ar.
Siguro nga naamoy rin nila yung amoy aso dahil dito nga nagpapati at saka naglalaro ang ating pack members.
Tapos
Tapos akala nga nila may doggies nearby kaya naman medyo takot sila, kaya siguro ganito na lang yung kanilang mga galaw. Tapos habang nandito nga sila nag-uusap-usap rin kami kung anong pwedeng gawin kasi baka nga maya-maya hindi sila makatulog dito dahil takot nga sila.
la.
Syempre naman, ayaw rin naman natin na ma-stress nga itong mga puppies na ito, kaya naman talagang for the usap nga tayo habang nandito sila at naglalaro-laro. Naisipan rin nga nila na lagyan nga daw ng harang yung kanilang pinaka-cage, kaso nga daw naisip ni Mother hindi naman makakapasok si Mama Fiona kapag nilagyan natin talaga ng harang yun. Kasi syempre kahit nga nakakain na itong mga puppies na to, mahalaga pa rin na kahit papano nakakadede sila dito sa kanilang mama.
Ta.
Tapos baka nga maya-maya magdamag mag-iyak-iyak itong si Mama Fiona sa labas kapag andito talaga sa loob itong mga puppies. Kasi ngayon pa nga lang nakasilip na nga siya dito, tingin-tingin na kung bakit nga daw dinala natin dito yung mga puppies niya.
Kasi niya.
Gusto rin nga pala namin i-flex sa inyo guys itong isang puppy na to kasi talaga nakakaloka. Akala namin puppy pa lang siya noon kaya blue yung mata niya. Kasi usually kapag bagong mulat ang mga puppy, blue talaga yung eyes, pero tingnan nyo hanggang ngayon blue na blue pa rin yung mata niya. Ay grabe, mukhang nahanginan nga ng pack members natin. Kasi alam nyo naman ang ating pack members, diba talagang blue na blue din ang mga eyes nila at talagang nakakuha nga yung puppy na yun. Kaya nga napatanong kami kung nababahan ba ni Hercules itong si Mama Fiona.
Kaya
Anyways, balik tayo sa video. Ito na nga, nagdala na si Mother dito ng tabla. Bale, ito nga hindi siya kataasan at sabi ni Mother, kaya naman daw talunin ni Mama Fiona sakasakali man na gusto nga niyang pumasok dito sa loob sa kanyang mga puppies.
kung
Tapos syempre, para hindi nga rin matumba itong harang na to at hindi makalabas sa mga puppies, ito tinalian na nga yan ni Mother palibot.
Tapos
Nung time na to nga, tingin-tingin din si Mama Fiona kung ano ba daw yung mga pinagagagawa natin.
bot
Kasi lalong-lalo na itong si Kuya talagang parang inangat-ngat na nga itong mga puppies na ito.
to
Gigil na gigil nga kasi talaga sila dito sa mga puppies kasi ang cute talaga tapos ang babait pa.
pa.
Anyways, after nga matapos ni Mother ang pag-aayos ng pinakaharang, ito dinala na nga ulit sila dito. Ay grabe, talagang pinauli-uli ang mga puppies. Pero alam nyo ba guys, talagang kahit napakataas ng harang na yan ay nakalabas nga daw itong mga puppies na ito.
To
Sayang nga di na nila videohan pero dun nga daw dumaan itong mga puppies na to sa butas na bilog dun sa playpen. Pero dun po sila dumaan sa malaking butas kaya naman hindi sila talaga naipit. At kaya naman nag-guess na ni na kuya na dun sila dumaan dahil nga daw doon may mga bakas-bakas ng paa na mga ito.
it
O diba ang galing talaga kasi nakaalpas or nakalabas pa rin nga sila sa tindi na ng ginawa ni Mother ha.
ha.
Pero wag kayong mag-alala kasi nung gabing yon hindi naman umulan at safe sila.